Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
N Y G C, Nice Yoga Channel Blind Drama.
Sige na, dali na. Oh, prepare na, prepare, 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 prepare. Oh, sige. Ari na mga kabyanan, ari nang ginahulat sang tanan. Mga kabyanan, yari na ang aton drama diri sa aton palatuntunan. Labyuganay sa aga, kag aton ini gintiguluhan. Siling mo, isog ka! Hindi man gali! Ha! Oy, abi nila guro kon, abi nila guro kon, uh, gapabuot-buot lang ko. Hmm, hmm, ah, ba, hindi. Aras paritiban, no. Pre! Pre, din ka maganda, pre! Ay, pre! Bawang ako na amigo nga kumpare. Eh, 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 ah, pre! Eh, pre, din ka maganda. Ah, mangita tanito pangapihan, no? Eh, ara ka naman, padiya ka naman. Ha? Eh, nga masiling ka nga may ideya, pre, aw. Eh, kita ka ng guro nga nangapi ko, de. Uy, uy! Uy, wala, uy! Ikaw bala, pre, mahuya man ta. Eh, huya-huya pa ganyan, pirmi mo nagnahimo. Ha? Sobra ka naman, pare, uy. Pare Gusting, hindi ko na yan mahimo nga mangayo lang ko pirmi. Ano ko si pare mo, Miloy? Ara ka naman, kidalahig mo pas pare Miloy. Si pare Ilyong, di mo pagdalahigon. <laughs> Uy, ikaw bala. Uy, mga kiganta di sang duwa. Ang programa ta nila Labyuganay nga nakalabot tas kuskus malungos, ha? Eh, di ikaw man na binaguna-una. Eh, pre. Eh, eh, te, te ano, mga pika. Ho, gani, may kapidiyaw. Nasiling ko gid eh. Amo na diferensya si mo, pre. Ha? Eh, nga, pre, ano diferensya ko, ha? Malabay-labay ka des balay, dala pangayo.
Eh, hindi man sa amo na, pre. Di ka man gani nanawag sa akon, pre.
He? Eh, ah, ah, ako nanawag sa imo.
Oo, eh. Eh, te, may kape ka da?
Eh, nano ka man nimo, pre man. Ikaw gani gitawag ko, pre.
Ha? Ay nga man.
Kay mapalibre ko sa imo kape.
Be, ano, pre?
Bah, atong duha, oh, nagabaisay naman. Hay, boy ni si Gusting katuntog sini nga pagkatawo. Abi mo, ginhagad ka niya mga pe, e gali kay siya galing mapalibre kape. Wow. Eh, gasalig lagi ni nga tawo di sa amon barangay, kay ginbantog ni nga maisog. Ay, di sili ko gidaw ato na, nagkuot na. Oo, ah, nagkuot na sa bulsa yang iya kumpare. Ay, abaw, di, Tiban, ikaw naman eh. Ikaw naman eh makalibre sa kumpare mo nga kuno manghatag gali kay paisug-isugan ka lang para siya imo malibre.
Tapos na ta pangape, pre.
Ay, oo, pre. <clears throat> Eh, pre. Eh, arang tinapay nga nabilin, pre. O, ako na lang na, pre.
Ha? Dua ka putos nga tinapay, pre. Kulang pa to si mo, pre.
Eh, ako na lang na. Eh, para may pangapi ko karon sa udto.
Ate, sige. Wala may mo, pre.
Eh, te, pre. May obrahon ka pa di, pre.
Aha, wala naman.
Ate, ano pang inahulat mo, pre?
Ha?
Puli na to!
Uy, ah, pre.
Puli na to, pre. Ha? Puli na to. Mintras makapugong pa ko, pre.
Be, pare Gusteng!
Ay, ari na ko sa balay ni... Uh, ari na ko sa lugar ni Chutiban. Pero, uh, ang dali lang pala. Ang instruction ni Chutiban sa akon, na uh, pulo ko no kaposti iya balay. Sumaisip ikos ni pulo kaposti. Parang uh, <clears throat> makakadto ako sa balay ni Chutiban. Abi, isipon ko isa, mm, duha, tatlo, apat, lima. Uy, hala. Marino, eh? Lima na kabosting naisip ko. Ay! Uy, hala, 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 hala.
Ano nang ginahimo mo? Ha? Ano nang ginahimo mo?
Oh, ah, ang kwan. Hala mo ni ko rin pinakaisog si si Augustin diri sa barangay. Ah, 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 kwan, at Augustin. Nagaisip ko di siyang pusti. Ah, pangayaw man lang ako diri sa barangay nyo kay makadto ako kay Chutiban.
Eh, eh, nag-iisip ka di poste?
Ah, oo, ay, Choy.
Huwag ka ba nakabalaw nga kada isip poste may bayad?
Ah, ha? Ma may bayad?
Oo, may bayad. Kada poste, syen.
Ala ba to eh? Kada poste, syen. Aba, lima na ra ba ka poste nga ako naisip? Intuan ko siya. Ah.
Anong gina panghulong-hulong mo? Ha? Ano?
Eh, kakakuan. Ah, sige, Choy, ah. Ah, Choy, tatlo pa lang bala ka poste ang naisip ko.
Tatlo ka poste?
Ah, oo, Choy.
Ate, sige. Dala ng tresyentos.
Ah, sige, ah. Ah, arang tresyentos, Choy, oh.
Hmm, sige, malakad ako. Eh, la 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 la.
Sige. <laughs> Kanta-kanta da maayo. <laughs> Ambot si Moda. <laughs> Naintuan ta ka. Ay, ano sukot siya sa akon, tresyentos lang. Wa siya kabalo, nga lima ka poste ang ako naisip.
Sinong ginto mo? Ako nakainto si mo. Din niya kita man. Isip ka ng poste. Maatag ka tresyentos.
Patay!
Arinos Amon Barangay. Mm. Ako rin nakaisog. Ay, ay. Psst, psst. Ay. Sino isog di, ha? Sino isog di? Ay, akong isog di, ha? Ano ka ron, ha? Okay, kay kita ka na siyang bitbit ko. Binangon eh. Ay, way ko yan na hadlok na binangon, binangon na. Isog, kuya kayo. Way ko na hadlok sa binangon mo.
Be, ha?
Ang gusto ko, pulis. May armas. Pulis! Hala, sino na ang pulis? Guwada! Kaya akong pinakaisog di. Pulis!
Hoy,
Shh, hoy, hoy, hoy!
Ako pulis, ano karon ha? Kakita ning armas ko, ha?
Yeah. Eh, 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 Chep, chep, chep.
Oh, ano karon? Pero tingin sa imo kaisog, ha? Ikaw nagibantog di sa inyo barangay nga pinakaisog ka. Hindi ka mahadlok sa binangon. Pwes, pulis ang gusto mo. Are, may armas ko. Ano karon?
Eh, chep, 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 mate, chep. Kal, kalma, chep, kalma, chep. Eh, kwan. Eh, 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 kwan, chep. <laughs> Chep, naghambal ko nga, din da may pulis nga may armas. Kay Chep, ipadako po ning nagdaladalag binangon, Chep. Ara, Chep, oh. Eh, dakpa, Chep, ang nagdala binangon. Maloy ka, Chep. Dakpa, Chep. Dakpa, Chep. Manglabo na, Chep. Dakpa, Chep!
Mga kabyanan, dili na nagtakop ang aton drama ang aton gintiguluhan. Labyuganay sa aga. Sa aton kasaysayan, siling mo'y isug ka!
Ginsulat sa inyo alagad Kuya Hilandan, Supervision uh, Emilio D. Magbanwa.
Direksyon, Romel Pineda. Ginadulong sa inyo sa one oh six point nine E S F M Community Radio. Kagnay siya ka, Blind Drama Production, YouTube na, Radyo pa!